Ivana Alawi, itinanggi ang pagmamaldita umano nito sa Batang Quiapo, kung kaya't mawawala na ang kanyang karakter na Bubbles. Nagtataray umano ito sa ibang staff.
May bagong anggulo kung bakit mawawala na ang karakter ni Ivana Alawi as Bubbles sa FPJ Ang Batang Quiapo. Hindi raw sila okay ni Kim Domingo. Si Kim ang bagong karakter na papasok sa Ang Batang Quiapo, pero hindi pa sinasabi kung anong pangalan ang magiging papel niya sa serye. Pero nilinaw ng kampo ni Ivana na hindi siya chinugi, kundi umayaw na siya dahil pagod na. Pero matagal pa bago siya mawala as Bubbles dahil nakapag-advance na siya ng taping. Nagpaliwanag ang talent manager ni Ivana Alawi na si Perry Lansigan tungkol sa kumakalat na balitang may attitude problem umano ang kanyang alaga kaya inalis sa FPJ's Batang Quiapo na si Ivana Alawi. Ayon sa kumakalat na chismis, ay mahirap umanong katrabaho si Ivana at may attitude problem daw ito. Nilinaw ng talent manager na ang pag-alis ni Ivana sa show ay dahil sa kanyang prior commitments. Ipinaliwanag nito na ang original agreement ng pag-stay ni Ivana sa teleserye ay 3 buwan lamang dahil ito sa pagpapakasal ni Lovi Poe sa kanyang real-life boyfriend. Pero dahil nag-click ang tambalang Bubbles at Tanggol ay na-extend ng na-extend ng na-extend ang character ni Bubbles sa serye, kaya mas tumagal ang taping sessions ni Ivana. Ayon sa manager ay marami din silang isinantabi or nireschedule na mga projects ni Ivana, kagaya ng shoots, vlogs at iba pang endorsement dahil na rin sa extended taping nito sa Batang Quiapo. Pero sa ngayon daw ay hindi na kaya pang i-accommodate ng schedule ni Ivana ang tapings ng Batang Quiapo. Sa isang teaser ng Batang Quiapo, kung mawawala si Bubbles, meron papalit sa kanya na nakabonet at nakamotor. At yun nga raw ay si Kim Domingo. Samantala, sabi naman ni Ogie Diaz, may inamin daw siyang nalalaman tungkol kina Ivana at Kim Domingo. May isa pa akong nabalitaan. Nabalitaan ko lang naman ito, saad ni Ogie. Parang may something nga itong si Kim Domingo at Ivana noon pa. Narinig daw ni Ogie na nakipag-usap daw itong si Ivana sa upper management para sabihin hindi niya gusto na maka-eksena itong si Kim Domingo.
Kaya raw nag-resort na lang na tsugihin na lang ang karakter niya, kwento ni Ogie. Saad din ni Ogie, hindi rin daw nila alam ang chika. Pero sabi ng iba ay dahil daw ito di umano hindi na naasikaso ni Ivana ang vlogging, ang YouTube niya, kaya kailangan na niyang mag-focus doon. Samantala, hindi naman matukoy ng mga netizens kung ano nga ba talaga ang totoo sa likod ng pag-alis ni Ivana sa Batang Quiapo.